B, uh, mobile esports in general, kasi una sa lahat sa pag-iikot natin sa buong bansa, Kuyang, ay uh, yung, yung mobile talaga kasi ang napaka-accessible.
Mm. Mm.
You see, security guards naglalaro ng M L B B.
Correct.
Kamakailan nga, yung M M D A enforcer, <laughs> di ba? Inano ni shout out kay Colonel Bong Nebrija ng uh, M M D A, di ba?
<laughs> Yes.
Si wala namang masamang ginagawa, di ba?
Colonel Bong.
And sa mga disaster zone, pag nagka-cover ako, I mean, I, I don't wanna talk about the news per se, but when you see people in disaster zones na naglalaro at nagtatanggal din ng stress, you're one with them eh.
Oo.
Nakaka-relate ka sa, sa potential ng mga batang ito. Another example, KarlTzy, di ba?
'Yan.
The GOAT, the young GOAT, the greatest of all time pagdating sa M L B B Esports.
Mm.
Nagsimula siya at age thirteen. He's twenty years old now.
Oo.
He hasn't even reached twenty-one and he's won, what, two, uh, I mean, a world championship, the, M-, the, the mid-season cup, several M P L titles.
Grabe.
Grabe yung ano eh, yung, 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 uh, yung potential talaga ng esports.
Mm.
Now, on the flip side, saan naman tayo mahina?
Mm. 'Yan.
Well, ang, ang Pilipino naman, medyo hindi tayo ganun kalakas sa P C esports eh. Kasi for example, our Dota team, uh, Blacklist Rivalry, ang daming binuhos na resources ng, ng, uh, ng Blacklist International for that, it faded. Valorant, medyo nagsastruggle ngayon yung Team Secret. Buti na lang si Patman, si Patman, Patrick Mendoza ng Paper Rex.
Okey. Mm.
So talagang dala niya yung bandila ng Pilipinas pagdating sa ganitong mga bagay. Pero I think kailangan na mas mapalakas palalo yung infrastructure ng for gaming in the country, no? So you, is, uh, of course, access to technology is one.
Okey.
Pangalawa, yung, yung, uh, internet signal. So hopefully magawan din ng paraan ng pamahalaan na makapag-invest din tayo dito kasi ito yung, kumbaga sa ibang sports pilit tayo ng pilit eh. Ito, ah, may resulta na, may bunga na.
Oo.
Kailangan na lang.
Lalagyan na lang ng ng tamang equipment infrastructure para diyan, 'di ba? Lalo na sa internet pala malaking factor din pala 'to na kailangan, eh, ah, kumbaga sobrang bilis 'no, parang gano'n.